Boss Deck! Boss Deck!
Uy!
Hoy, sir!
Perfect!
Oo, bumalik ako, sir.
Anong balita? Anong natin?
Eh, gusto ko sanang balikan yung ano, yung husky na dating in-offer mo sa akin.
Wala na.
Eh, nagustuhan ng anak ko eh.
Meron ako, ano, sweet. Sweet soup.
Sweet Sue meron.
Oo!
Sweet Sue, yung maliit na cute na lovable.
Ay, nako. Napa, napaka-sweet nun.
Ba.
Lovable, huggable, lahat na. Ball.
Eto, sir, sigurado hindi ko natanggihan to ngayon.
Magugustuhan ng anak mo yun.
Eh, kasi, alam mo, yung ang anak ko, ewan ko ba, hindi ko alam na gusto-gusto niya pala ng animal, ng dog, gano'n. Ngayon ko lang nalaman. Sana pala, iniregalo ko ng birthday niyo.
Tama-tama sa bata yun.
Kaya nga.
Tingnan mo natin dito.
Kaya.
Ito wala. Kanina yung ano eh. Tataas natin natin.
Ba! Ito pa rin pala si Bison, ano?
Oh, relax lang yan.
Ay, ito.
Yan.
Okay. Pamalata mo si...
Doon, nilagay ko sa kulungan yun eh.
Saan?
Dito, dito pala ito. Mulang kasi.
Umuulan nga kasi. Saan ba naka... Ano yung aso mo? Nakakulong pa rin?
Ako na doon.
Nakakulong?
Oo.
Tara, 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 tara. Excited na ako sa aso na yon.
Maganda yun. Huwag mo nang bitawan yun.
Hindi, hindi na. Sa pagkakaalam ngayon, hindi ko na mabibitawan ngayon yun.
Sweet soup. Wow! Sweet soup.
Ito!
Ako! Ay, nakita mo ba?
Ito!
O wala.
Oh.
Nakawala nga eh.
Bukas lahat ang kulungan mo, sir, oh.
Kaya nga din, nakawala eh. Kasi pakakainin ko lang eh. Nakawala eh.
Wala.
Kakainin mo yung sweet soup.
Okay na.
Oo, pakakainin ko nga eh.
Maganda yun.
Eh, siya ba yung buyer?
Oo.
Oh.
Ay, kayo ba yung ano?
Oh, sir, ako yung dapat bibili ng husky yung nakaraan eh.
Eh, papakita lang.
Oo nga eh.
Eh, wala na ron. Ah, sayang nga, nanghinayang nga ako eh. Kaya ngayon.
Tama-tama sa, sa anak mo yun. Kasi maliit lang yun.
Eh, asan na yung aso?
Hindi, iwan ko lang dito kasi umulan kasi.
Hanapin natin, hanapin natin. Nakawala eh. Umulan eh.
Siguro lumipat ng ano, pwesto. Hanapin ko lang saglit ah.
Ay, ikaw yung nag-aalaga kanina.
Oo, oh, ako yung nag-aalala. Papakainin ko nga sa kanya.
Ah, hanapin mo nga, hanapin mo nga, hanapin mo nga.
Hanapin ko lang.
Sabi ko kasi, ano mo na kanina eh.
Narito lang yun.
Pinakawalan mo pa eh.
Petso!
Hindi mo nilaki yung gate eh.
Tara, dito tayo, medyo maulan, sir. Tara. Saan na? Saan na?
Petso!
Oh, sir, saan na? Saan na?
Narito lang yun. Dito lang pupunta eh pagka umuulan eh.
Oh, mabilis pa naman tumakbo yun.
Petso! Woo!
Itso! Itso!
Petso! Dito lang yun.
Asa na?
Narito.
Asa na?
Petso!
Naku po, ang bilis tumakbo.
Ayun, Sweetchu! Dito lang pala, sir. Ito po. Ito po yung ano, Sweetchu.
Eto!
Oo! Oh. Ito po, Sweetchu.
Ito na! Sweet to!
Oo! Oh! Sweetchu yan. Ganda, balbon niya, no? Ganda po.
Ang sweet!
Oo, oh, ang Sweetchu.
Mukha lang siyang sweet pero hindi siya mukhang sweet.
Ginagawa mo. Hindi, maganda po yan. Bibili, bibili.
Mukha siya ni... Puro sablay na naman lagi, sir. Ano ba to?
Hindi, ano po yan? Magandang klase po ito. Masunurin po pati yan, oh. Masunurin. Gutom lang yan, eh.
Kaya, kung sweet nga yan.
Oh, sweet yan. Oo, oh, oh.
Ay po.
Pwede sumama sa iyo yan. <laughs> Oh, sama na sa Sweetchu. Oh, bagong amo mo yan, bagong amo.
Hindi na lang.
Buyer yan, buyer.
Baka, baka matakot yung anak ko dyan.
Buyer yan, Sweetchu. Hindi, maganda yan.
Hindi niya sweet so.
Ay, ay,
Magka-demonyo.
<laughs>